Ala ka nga, miss, e man manyaman ing kain ko. Ini sabian da mu ko.
Kita yung nganga ni Kuya Is.
Ha?
Yung nganga ni Kuya Is. Kita.
Video mo yung pagkain niya, marami, oh, ang dami, oh.
Ba't hindi ka tumayo para makita mo ng mahusay?
Oh. <coughs> Ayan si Darang Susan. Tapos ka na, Kuya? Ayan si Kuya, oh, ubos na yung ano niya. Hindi ka na magti-take three?
Talo ka na, Jessie.
Ayaw mo na?
Ay, talo na siya.
Rest muna, rest.
Rest.
Ano yan? Nanlilitrato ng kumakain.
Ay, yung pagkain ko.
Ano yan? Video o picture lang?
Picture lang. Don't worry, sasabihin ko lang na.
Sa akin.
Pila ang dito?
Hindi siya dito ka rin, no? Pero nung atin ka pang room, mangan na ka mu kesa keng dessert. That's sweet. Pero pota atin kang akit prutas karin.
Ampalaya.
Tapos namin galing ng Tagaytay, umuulan.
Salad ampalaya.
Hindi kami masyadong nag-enjoy kasi umuulan doon. Ayan, umuwi na kami. Dito kami sa Bale Kapampangan, dito kami kumakain.
Pero king wayo rin yun, pengan.
No,
Sila ang nag-serve niyan. Sila ang nag-serve.
Kanina, ninerbyos ako.
Gusto niyang papunta ng kuwan. Dito, sabi ko. Sinabi ko naman po kang Maria, ano yung ako. Tay, pinagawa, ano pong sabi kami? Ati professional na driver, tay. Ala yang kakay, alang abiso. Wow. Ano po kaya pwedeng anak, official kaya. Ginawa ko.
Ayan, ayan, ayan. Tapos na kami kumain. Alis na kami. Pauwi na kami. Kumain kami dito sa Bale Kapampangan.
Wow, Kuya Ace.
Boss!
Kuya Ace.
Lalabas. Lalabas ko.
Ay, lalabas na. Ayan, Balay Kapampangan. Ayan, ayan pala yung pangalan. Super busog ako, Kuya Ace.
Ha?
Super busog.
Dapat yan. Huwag kang kumain ng 4 na araw.
Ha?
Huwag kang kumain ng 4.
Eh, di hinang-hina ka naman pagdating dyan.
Oo.
<laughs> Yan, unli, unli, unli pagkain. Maraming pagpipilian na yan. Dito sa Balay Kapampangan. Ayan na sila, guys. Dara Maria, si Darang Susan. Yan, sasakay na kami sa aming service.
Okay na.
Nandito na kami sa aming service. Yun. Wow, mapalers. Lalayas. Busog kayo?
Hi!
Nabusog kayo, Dar?
For your blessings on me. Masaya na yung tiyan ko.
Ayan, oh. Ako, overloaded yung tiyan ko.
O, sino bang hindi? Basta